Yan lang, kunin mo pati daan, pati ganito. Yan, para makita. Wala, ayoko naman mabigat yan.
לא את הנושא של להיות עם אנשים נחמדים או
Kita mo?
Mm.
Yung wild dog.
Mm. Kita ko siya.
Yung wild dog, tingnan mo. Ano, kunan mo ng video yung wild dog. Tsaka itong isa. Yung malaki. Yung aso malaki. Yan o.
Nakita niya.
Yan o. Oo, oo, oo. Makikipaglaro yung wild dog sa aso. Pwede pala yun. Tingnan mo, ah. Ito mo, uy. Hindi natatakot yung wild dog, oh.
Nasanay na siya siguro. Oh.
Ah.
<laughs>
Ay, lalapitan niya, lalapitan, lalapitan.
Ah, takot na.
Ah.
Takot na si Wild.
Takot yung wild dog.
Oo.
Ah, nahabol niya. Hayaan mo, sundan mo. Taba ng wild dog, no?
Yan na. Umalis na siya.
Ay.
Tatakbo na.
Okay. Pasok na sa gubo. Ano na kaya? May bunga ang pan. Itong pan.
Hmm?
Peg.
May?
Yung peg.
Saan?
Ayun. Yung bunga.
Ah, meron. Marami.
Oh, maliliit.
Maliliit pa, syempre. Lalaki pa yan.
Hanggang doon lang tayo.
Saan?
Hanggang doon.
Hanggang doon sa may cactus?
Oo, doon sa pabalik.
Tapos umuwi na.
Hindi. Doon na nga, diretso na nga tayo doon. Sa pag-uwi. Yung pa isang wild dog, oh.
Hmm.
Yun, oh. Kanaan. Mami, nag-concert nga dito.
Baka ito.
Yan, oh. Ebe, Abe, Eben, Gapin. Ano si Gapin?
Baka clown. Comedy.
Yung pala yung isang araw. Ng Biyernes.
Ayusin mo. Hindi Biyernes, Huwebes.
Yun, oh, nakahiga yung Kanaan. Sarado mga pa.
Makikita nyo kung saan yung wild dog. Kayo na lang bahalang tumingin. Hanapin nyo siya.
Dito nag-concert yung pan. Kaya pala malinis na.
O, binidyohan mo to dati.
Oo. Yan yung kwan cactus sa
Yung mga rose. Akala ko pagkalaki-laki, pagkaliit-liit lang pala.
yan yung kwan ng cactus.
Diyan, nakapasok tayo dyan sa cactus. Ay, hindi. Oo.
Oo, nakapasok tayo. Susunod na labas, makapasok tayo.
Kasa hapon.
Wala, sarado yan mga sa hapon.
Kasi pag umaga, mainit.
Saan?
Kahit magsalita ka diyan, magsalita mahal, nakamute naman yun.
Kaya nga, kahit nga magsasalita ako. I-mute mo naman to eh.
Oo, sige lang, salita ka, salita. Yun, sa pangpok ka.
Butit mo.
Gusto mo.
Namumulot din kami ng mga bote, lata. Kasi po, ang dami po pinagkakagastusan. Kaya, may pera sa basura.
Salita, salita ka ng salita. Yun, ang daming basura.
Ayun, nandoon. Wag yun. Oh, mayroon na kaming 60 agurot doon. Bali, kulang-kulang, ano na, kulang-kulang
Kasi malaki.
15 pesos na. Doon, di ba 1 shekel na yan? Oh, di kulang-kulang 15 pesos na. O yun oh, dalawa isa. Dalawa, tatlo, apat.
Hindi, pag malaki, hindi ko kinukuha.
Yun, maliit.
Pag malaki, hindi ko kinukuha. Ito lang, oh.
Ah, namumulot kami ng basura dahil nandito po yung pera. Dito pa oh, isa. Mahal. Yun pa oh. Dahil dahil po namin pinagkakagastusan sa Pilipinas. Pambili po namin ng tiles. Pambibili po namin ng tiles, pampapintura ng bahay. Kaya, namumulot po kami. Ito pa oh. Nag-day off po ako special. <laughs> Nag-day off po ako para makapamulot lang po kami. Dito po kami ngayon sa Park Hayarkon. Yun. Yun yung asawa ko. Oh. Kaya, pag nakapagbenta po kami ng ano, every lata po is 30 cents. Oh. Kaya, madami-dami na din. Sa 30 cents na po yun, may 10, may 3 shekels na po kami. So, may 500 pesos na, no? Pag yung, ano, pag nakabenta ka ng 10, 3 shekels. O, di, ano na yun, ano na yun sa Pilipinas?
45.
45 na yun. May 45 pesos na.
Kaya, ano din, pakapambibili na rin po ng ano.
Kita mo yung concert venue.
Concert ko yan, hindi ka nanood.
Concert dyan eh, oh.
Nag-concert ako, di ka nanood. Binigyan kita ng ticket. Ito oh.
Nasaan yun?
Ito.
Nakita.
<laughs> Eh, umarap ka eh. Eh, di edit natin. Para hindi ka makita. Ito pa malo sa daan. Meron pa sa daan. Meron pa dyan oh, na yupi. Guys, pabili po namin ng tiles to. Dahil nakulangan kami ng tiles para sa CR.
Ito, oh. Ang dami sa loob. Kunin mo.
Para malaki yata. O, kunin mo dito.
Oo.
May tao ba dyan? Wala daw. Malaki. Kaya,
Yan, nandito pala tayo. Ay, pareho palang daan ng bisikleta.
<laughs>
Bike dito, bike din sa kabila. Wala tayong magagawa.
tayo ng pagbibigyan.
Alam mo.
Naka-wheelchair naman eh. Yun. Red alert. Mayroon na naman guys, ano, rocket. May pinalipad na namang rocket kaya may red alert. Kaya, ay, kahirap ng buhay. Kaya, magdoble kayod, mag-extra. Pwede pa yan? Ito pa oh.
Ano?
Ano?
Ulit na siya doon. Yun na lang, oh.
Bote yata.
Ha?
Parang bate, ano yata, hindi siya plastic. Ah, plastic.
Plastic yun ito.
Coke. Oo, dumi ng mga nag-ano dito sa concert.
Yung nag-concert, no?
Mitula ulit.
Ano guys? Ang init-init. Nasisira talaga ang aking beauty. Saan na tayo? Dito?
Tayo na uwi na.
Nakalimutan ko magdala ng payong. Papayong pa to.
Pero may mga rose doon.
Ano yan?
Doon may mga rose. Ang ganda sa may mga rose ito pa mo. Ito wala dito ito. Walang tubig.
Man, i-silent mo to ah.
Oh, walang tubig.
Tubig na inumin?
Magpapaghugas ng kamay.
Wala, di tayo nagdala eh. Basta i-mute mo to, daldal na ako ng daldal dito.
Kaya mo.
Ako mag-mute.
Ay, hayaan mo lang yun.
Ay, kainit.
Oo nga. Sabi nung isa na yun.
Pagdating sa bahay, ligo agad. Sobrang init. Ay, sus.
Aba, hubad si Lolo ah.
<laughs> Nagde-date sila ng ano niya, asawa niya.
Si Lolo at Lola.
Buti sa sila nagde-date. Ita ko nga, di mo idinidate.
Sino ka na? Yung gagawin ko na. Ay, wala yun. May konting bulaklak dito.
Yun, may kunting red na rose. Dadalhin ko kayo doon. Pero, ngalay na ha. Nawit na ako.
Ay, red pala yun. Diyan ka. Diyan ka sa mga
Ito daw ako sa may rose. Kaso rose na mga ano. Ito, kunin natin ito. Ano kayang ano dito? Para magtanim ako. Di ko na makukuha na yung nasa taas.
Yan o. House, guys. Oh, dito may dalawa. Lika. Tatlo.